Uh, good morning, good morning guys. Andito po tayo sa Davila, Pasuquin, Ilocos Norte. Ayan, sinasabayan po natin yung mga Philippine Looper na ang gamit lamang ay bike. Ikutin po nila yung buong Luzon, mga idol. Grabe, nagbabike lang sila. Bale, dalawa po yung dalawa po yung ano, yung naka, nag-register sa Philippine Loop. Tsaka may isa silang kasama na guest or kasama nila sa pagbabike. Ayan, grabe, ang lalakas nila. fifty-seven yung pinakamatanda sa kanila at saka forty-seven naman si Boss Alex Go mga idol. Oh, shout out pala kay Mama Ronda at saka si Boss Alex Go. Yan sila po yung dalawang nag-register. Grabe, ang lalakas nila. Bale, ang target po nila is ano, target po nila is Claveria. Grabe, may higit sa daang kilometro na naman yung mga idol. Sasabayan lang po natin hanggang Pagudpud po sila mga idol. Yan mga idol, kung gusto nyo humingi ng sticker po kay Boss Alex Go, ayan, napakaraming dalang sticker po si Boss Alex Go mga idol. Well, yung tinakbo po nila na kilometro kahapon is one hundred thirty, mga idol, one hundred thirty kilometers. Grabe ang lalakas sila, galing sa, galing po sila sa ano, uh, tunnel sa going to ano. Doon po sila nag-start. Tapos mga seven eleven P M, uh, nakarating na po sila dito sa Bacarra, Ilocos Norte mga idol. At uh, ngayon, nag-umagahan po sila sa dito sa Juby and Yulis. Yan.